So hello guys, so ano, ito na yung langka natin, ano, biyakin na natin. Tingnan natin kung talagang ano, hinog na yung ano, yung loob niya kasi baka pag hindi ko pa ano to, hindi ko pa biniyak, baka ano, masira. So ano, wag na natin patagalin pa. Pag ganito, pag ganito daw sabi ng cameraman. Ay, ang lambot na nga guys. Tingnan nyo, grabe, sobrang lambot. Tingnan nyo, oh. Walang ka ano, parang Ipapatong ko pala yung kutsilyo, ano, nahiwa na siya.
Walang kahirap-hirap.
Ganun siya ka, ano, kalambot. Ito guys, ano to, nakita nyo naman yung 35 kilos to, yung bigat nito. So, ganun siya kabigat. Oh, grabe guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda. Tapos, hinog na hinog na pala talaga to. Bango, oh.
Bango na nga.
Grabe, mahirap pala mag-ano, magbiyak ng ano, langka, guys.
Go away, pusa.
Pag ganito kalaki.
Oh, Ang ganda.
Sos, ayan guys, oh, tingnan nyo, oh. Grabe! Natin. To yung cameraman ko, ano, hindi makatiis, talagang ano, kumuha na.
Sarap.
Wait lang guys ha. Ano, ito tingnan nyo, grabe, napakaganda. I-focus mo nga, Eloy. Yan yung ano niya. Yan naman yan, ganyan, ganyan siya kaganda guys, yung ano, yung langka na to. Pero tikman natin kung ano, kung talagang
Satisfying.
Satisfied tayo sa ano, sa tamis. Guys, ano, tikman na natin. Bigyan mo, Eloy. Grabe ang bango guys. Tikman na natin. Grabe, hindi na ako makaantay guys. Talagang ano, gustong gusto ko na siyang tikman. Ay, grabe. Yung ano pala nito guys, yung mga buto nito, pwede natin ipunin tapos Ilaga siya.
Ilaga.
Pwede pa natin siya kainin. Ito. Grabe. Yan yung sinasabi ko guys.
Magtanim kayo kami.
Grabe. Ito, oh, grabe, sobrang tamis. Napakasarap ng ano, ng langka na to. Kaya sa mga ano, gustong ano, umorder dyan, order na kayo. Mura lang. Ano lang, 10 piso lang yung ano, per kilo. Pero dapat hindi taga Montalban.
<laughs>
Dapat mga taga ibang lugar. Pwedeng ano, Visayas saka Mindanao. Ito guys, oh, tingnan ah. Ay, may makulit.
Sabi ko, ay.
Grabe.
Nako.
Stop.
Yun lang guys, ano, maraming salamat sa ano, sa panood, ano, slice ko muna tong ano, tong langka para ano, maipamigay ko sa mga nangangailangan. Salamat guys at magandang hapon sa inyo lahat. <laughs>